Ama naming puno ng awa at pag-ibig, salamat po sa inyong presensya na laging kasama namin, lalo na sa mga oras na kami ay nanghihina at pagod na pagod. Ngayon, Panginoon, buong puso kaming lumalapit sa inyo. Dala ang aming mga katawang hapo, mga isipang nalilito, at mga kaluluwang nananabik ng kapahingahan. Alam ninyo, Ama, ang bigat ng aming dinadala. Ang mga araw na parang hindi matapos, ang mga problema na dumadagsa, at ang pakiramdam na wala ng lakas upang magpatuloy. Ngunit sa inyong harapan, Diyos ko, kami ay naghihintay ng bagong pag-asa. Kayo ang aming kanlungan, ang aming batong matibay kapag kami ay natitisod. Kaya hinihiling ko, Panginoon, na yakapin mo kami ng inyong pagmamahal. Bigyan mo kami ng lakas na mula sa inyo. Lakas na hindi nauubos kahit ang mundo ay tumitimbang sa aming mga balikat. Sa mga sandaling kami ay mahina, ipaalala mo sa amin na ang inyong kapangyarihan ay nahahayag sa aming kahinaan. Ama, pakikalmahan mo rin ang aming mga puso't isipan. Alam ko na minsan, sa sobrang pagod, kami ay natatakot at nawawalan ng tiwala. Ngunit kayo ang Diyos na nagsabi, "Halikayo sa akin, kayong pagod at may mabigat na pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Kaya ngayon, inalalagak namin sa inyo ang aming mga alalahanin, ang mga bagay na hindi namin kayang ayusin, ang mga laban na hindi namin kayang ipanalo mag-isa. Tulungan mo kaming matutong magpahinga sa inyong pangako. Panginoon, para sa mga kasama ko rin na dumaranas ng ganitong hapo sa aking pamilya, simbahan at komunidad, ipinapanalangin ko sila sa inyo. Hawakan mo ang bawat isa na nanghihina ngayon at ibuhos mo ang inyong biyaya na parang sariwang tubig sa tuyong lupa. Patatagin mo kami, Ama, upang kahit pagod kami, kami ay makakatayo muli. Hindi dahil sa aming sariling kakayahan, kundi dahil sa inyong walang hanggang pagkalinga.
Sa pangalan ni Jesus, ang aming pastol na nag-aalaga sa amin, kahit kami ay naliligaw o nanghihina, kami ay nananalangin ng buong tiwala at pasasalamat. Amen.